Si Maryo at ang Isda. Sa isang maliit na baryo sa tabing dagat, nakatira si Maryo kasama ang kanyang ama. Mahilig siyang mangisda tulad ng kanyang tatay, ngunit madalas siyang nagrereklamo kapag kakaunti ang kanyang nahuhuli. Maryo: "Tatay, bakit ganito? Ang liit ng mga isda ko. Kailan kaya ako makakahuli ng malaki?" Tatay Ramon: "Anak, huwag kang mainip. Ang mahalaga ay marunong kang magpasalamat sa biyayang dumarating." Ngunit hindi pa rin nakinig si Maryo. Gusto niyang makakuha ng malaking isda para ipagyabang sa mga kaibigan. Isang araw, maaga siyang pumunta sa dagat. Matagal siyang naghintay hanggang sa biglang kumapit sa kanyang lambat ang isang napakalaking isda, kumikislap ang mga kaliskis, at tila may gintong liwanag. Maryo, tuwa: "Aba, ang laki mo! Sa wakas, makakabili na ako ng bagong bisikleta." Ngunit laking gulat niya nang biglang nagsalita ang isda. Isda: "Maryo, maawa ka. Ako ay mahiwagang isda. Pakawalan mo ako at may gantimpalang naghihintay sa'yo." Nagulat si Maryo. Maryo: "Gantimpala? Anong klaseng gantimpala?" Isda: "Kapag pinakawalan mo ako ng walang hinihinging kapalit, pagpapalain ka ng dagat." Nag-isip si Maryo. Gusto niyang ibenta ang isda para yumaman, pero naalala niya ang sinabi ng kanyang tatay. Pagkatapos ng ilang sandali, nagdesisyon siyang pakawalan ang isda. Maryo: "Sige, isda, umalis ka na. Pasensya na kung gusto kitang ibenta. Sana patawarin mo ako." Pagkaalis ng mahiwagang isda, lumakas ang alon. Akala ni Maryo ay may bagyo, ngunit maya-maya ay kumalma rin ang dagat. Nang bumalik siya sa pampang, nagulat siya, puno ng malalaking isda ang kanyang bangka. Maryo, manghang-mangha: "Tatay, tingnan niyo po, ang dami kong huli." Tatay Ramon, nakangiti: "Kita mo na, anak? Ang kabutihan at pagiging marunong magparaya ay laging ginagantimpalaan." Mula noon, hindi na naging sakim si Maryo. Tuwing nangingisda siya, palagi siyang nagpapasalamat kahit maliit ang huli. At minsan-minsan, may dumarating pa ring mahiwagang biyaya mula sa dagat. Aral ng kwento: matutong magpasalamat sa kung anong meron ka at ang kabutihan at kababaang loob ay laging may gantimpala. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.